Piloto ng bumagsak na piper plane sa Isabela, patay ayon sa P D R R M O. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Natagpuang patay ang piloto habang sinasabing nakaligtas ang pasahero ng bumagsak na piper plane sa Barangay Casala, San Mariano, Isabela nitong Huwebes, December seven. Kinilala ang naturang piloto na si Captain Levi Abul. Ayon kay Isabela P D R R M O Head Constante Foronda, bandang alas onse nang makarating sa crash site ang search and rescue team ng Civil Aviation Authority kasama ang Philippine Army at Philippine Air Force sakay ng helicopter. Samantala, sinabi ni P D R R M O Head Foronda na mukhang nakaligtas ang nag-iisang pasahero ng bumagsak na aircraft batay sa makeshift shelter na itinayo malapit sa wreckage. Dagdag pa ng opisyal, kung magiging maganda ang panahon, dadalhin ng rescuer sa mga labi ng piloto sa helicopter landing zone upang madala ito sa Cauayan City ngayong araw. Magdadala naman ng K nine trackers sa Tactical Operations Group two upang tumulong maghanap sa crash site. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.